Ilang bayan malapit sa Bulkang Taal ang apektado ng volcanic smog o VOG. Kabilang dito ang mga lugar sa paligid ng kaldera ng bulkan gaya ng Agoncillo, San Nicolas at mga bayan sa timog kanlurang bahagi ng bulkan. Ayon sa Taal Volcano Conservatory, mula pa kahapon ng tanghali ay naobserbahan na ang mataas na pagsingaw ng puting usok o steam ng Bulkang Taal. Sinabayan pa nila ng mabagal na pagkilos ng hangin at mataas na humidity o moisture sa hangin. Una nang ipinaliwanag ng Philippine Institute of Volcanology at Seismology o PHIVOLCS na ang VOG ay maliliit na droplet sa hangin na binubuo ng volcanic gas tulad ng sulfur dioxide na maaaring magdulot ng iritasyon sa mata, lalamunan at respiratory tract. Sa huling tala ng PHIVOLCS, umabot sa 4,332 na tonelada kada araw ang ibinubugang sulfur dioxide ng Bulkang Taal na nananatiling nakataas sa Alert Level 1. Abangan ang update tungkol dyan mamaya po. Tumutok lamang para sa update sa Bulkang Taal.